Lumago ng lumago, hindi yung pera mo, kundi yung utang natin. Okay, Gigibers, usapang OFW ulit tayo. Sa lahat ng OFW. Magkape muna tayo bago tayo magtuloy ng pag-usap. Dito ba ako titingin? Okay, sa mga bagay na o limang masaklap na katotohanan na haharapin ng isang OFW pag-uwi natin. So sa lahat ng OFW, sino po ang malapit na umuwi, malapit na mag-retire? Ito yung mga katotohanan na nakakatakot o masaklap na harapin natin. Pero alam mo ba, pag ginawa mo ng solution to, pwedeng hindi mangyari sa'yo. Okay? So, unang-una na masaklap na pwedeng mangyari sa atin sa lahat ng mga OFW is, uwi tayo, wala na tayong healthcare. Yes, wala kang healthcare. Yung healthcare na nai-enjoy mo dyan, sa kumpanya mo yan, di ba? Pero once na umuwi ka dito, automatic, wala na yan. Eh, ang healthcare pa naman, kailangan natin pagtanda natin kasi dyan tayo nagkakasakit. So, ang masaklap, pagkatapos mong magtrabaho ng ilang panahon, 10 years, 20 years, nanghina ka na, nagkasakit ka na, so ano mangyayari sa'yo? Magpapagamot ka dito sa Pilipinas, pero wala kang healthcare. Okay? So, napakasaklap mangyari sa atin nun. Pero, may solusyon. Ang solusyon, habang nandyan tayo, habang malakas ka, kumikita ka, kailangan nagre-ready tayong pang-healthcare natin. Ito yung mga kausap ko minsan sa mga OFW. Ayaw nilang kumuha ng Kaiser kasi, "Doc, may healthcare ako dito." So, ang tanong ko, habang buhay ka bang nandyan? Hindi naman, di ba? So, kaya hanggat kaya mo, hanggat may pera ka, kumikita ka, kung mag-Kaiser ka na. Yan ang solusyong nakikita ko, okay? Mag-message ka na ngayon sa personal FB ko. Yan po ang personal FB para ma-assist na kita. Alright? Second na masaklap na katotohanan na harapin ng isang OFW pag-uwi niya is wala ka ng active income. Yes, tapos na lahat ng active income mo. Yes, maybe nakaipon tayo. Kaya congratulations sa lahat ng mga nakaipon habang nasa abroad. Pero pag-uwi natin dito, wala na tayong active income. At yung naipon natin, baka hindi yan umabot hanggang sa retirement natin o hanggang sa pagtandang-tanda-tanda natin. <laughs> Baka hindi niya kaya i-sustain lahat ng needs mo, ng asawa mo, needs ng mga anak mo. Okay? So, ano yung solution natin? Ang solution natin, ganito. Habang nasa abroad ka, nagpaplano ka na, ano yung magiging active income mo pag-uwi sa Pilipinas? O ano magiging source of income mo dito? Dapat pinaplano natin yan. So, mag-ipon tayo ng hiwalay ng pampuhunan. Yes, may naipon tayo, may investment tayo, meron tayong property, pero yung mga yan, hiwalay yan. Hindi yan pang negosyo. Kaya maglagay ka na ng, for example, 1,000 a month, Ang label niyan, pangalan niyan ay pang negosyo ko pag-uwi sa Pilipinas. Meron kang hiwalay na pang capital pag-uwi sa Pilipinas para makapag-start ka uli ng active income natin. Tandaan natin, ang mga naipon natin, hindi po yan sapat. Okay? Alright? Third, pero bagay magkape tayo. Kape po tayo. By the way, sa lahat mga OFW, ha, pwede tayo mag-coaching. I've been doing online coaching sa mga OFW para matulungan namin kayo makapag-prepare para sa future natin. Okay? Third, na masaklap na mangyayari sa atin is wala tayong active network. Okay? Kasi di ba, yung mga kaibigan natin, nasa abroad na eh. So pag uwi mo, iwanan mo naman sila dyan. So pag uwi natin dito sa Pilipinas, sa lalawigan mo, sa city mo, o sa barangay mo, para kang stranger. Di ba yung mga umuwi dito sa Pilipinas, hindi mo na kilala si Mang Tano. <laughs> Kung sino si Mang Tano. Yung kapitbahay nyo, hindi mo na kilala si Aling Celia. Sino si Aling Celia? Yung kapitbahay nyo. <laughs> Di ba? Hindi mo na natin sila kilala. Stranger na tayo. Kasi nga, nasa abroad yung mga kakilala natin. So, alam naman natin na napakahalaga ng may network pa rin tayo. Ibig sabihin may community kasi meron pa rin tayong support na makukuha, meron tayong mapagtatanungan, meron tayong makakausap. So, ang solution dyan is maintain good relationship sa family natin, sa friends. Kaya pag umuwi ka sa Pilipinas, kailangan marunong din tayong makisama sa iba. Umattend ng mga reunion, okay lang pag-attend ng mga reunion, umattend sa mga invitations ng mga old friends natin. Kasi pag uwi natin, diyan tayo babalik, eh, sa kanila tayo babalik. Okay? So, i-maintain natin ang ating mga connections. And maging active tayo. Pwede tayo mag-social media para, nakakabuo tayo ng friendship outside ng lugar natin ngayon sa abroad. Okay? So, ready to mingle again. Pag-uwi natin or kahit ngayon, mag-mingle tayo sa mga ibang tao. Alright? Next po, ito tingin ko pinakamasaklap na pwedeng mangyari sa atin is mamuhay ka kung paano ka nakapaghanda. Yes. Paano yan, Doc? Explain natin. Magkape muna tayo eh. Coffee tayo. Mamuhay ka kung paano ka naghanda. For example, hindi ka nakapag-ready ng sarili mong bahay. Hindi ka nakapagpagawa. Hindi ka nakapagpundar ng sarili mong bahay. So, ano mangyayari sa'yo? Makikitira ka ulit sa biyanan mo. Makikitira ka ulit sa nanay mo. Makikitira ka sa mga anak mo. Makikitira ka sa apo mo o mangungupahan ka. Wala ka sa sarili mong bahay. Which in which na minsan yun ang naging purpose mo. Di ba marami sa atin bakit tayo nag-abroad? Kasi gusto natin makapagpatayo ng sarili nating bahay. Yung purpose mo, main purpose mo, hindi pa natin nagawa. Kasi medyo na ano tayo eh, naligaw ba ng ibang goal. Napunta tayo sa goal ng iba. Napunta tayo sa ibang goal kaysa sa main goal natin.
Okay? So, kung di ka nakapag-ready sa bahay na gusto mo, hindi ka magkakaroon ng sarili mong bahay. Tandaan natin yan. Anything na hindi mo pin-prepare, hindi mo makakamtan pag uwi mo dito sa Pilipinas. Okay, next. Kung hindi ka nakabayad ng utang mo, pag uwi mo, masaklap, marami ka pa rin utang. Yung matanda ka na, lumago na lumago, hindi yung pera mo, kundi yung utang natin. Kung di tayo nakapagbayad. Okay? Kaya magre-retire ka galing abroad na madami pa rin may utang sa atin. Okay? Next. Kung hindi mo inalagaan ang sarili mo, uuwi kang may sakit. Yes. Kung inabuso mo sa sobrang overtime, sobrang stress, o nagbisyo ka pa dyan, o ni-stress mo sarili mo, nagdalawang pamilya ka dyan, <laughs> o pinagod mo ng pinagod ang sarili mo, pag uwi mo dito, magre-retire ka may sakit. Di ba masaklap yun? Yung uwi ka dito kasi may sakit ka na, di mo na kaya magtrabaho. Napakasakit to, di ba? Next, kung hindi mo inalagaan ang pamilya mo, uuwi kang wala kang aabutan. Di ba marami rin mga OFW tayong kababayan, inabandon na yung anak dito eh. Inabandon na yung asawa kasi nagkapamilya sa iba, umibig sa iba. So, iniwan na yung pamilya dito. So, ano mangyayari ngayon? Pag uwi mo, matanda ka, wala yung pamilya mo. Yung anak mo may sariling buhay na. Yung asawa mo may nagkaroon din ng sariling pamilya. So, kawawa tayo. Gusto mo ba yun? Siyempre, ayaw natin, di ba? Okay? So, anong gagawin natin para hindi mangyari sa atin mga masasaklap na bagay na yan? Magplano tayo. Okay? Magkaroon tayo ng tamang desisyon. Kaya ito ang suggestion ni Doc. Meron po ako dito. Di ko lang maipakita sa inyo. Tatlo yan. Tatlong F ang dapat nating pinaplano habang nasa abroad tayo. Okay? So, una, ang plano natin, dapat nakapaloob lagi ang pamilya natin. Kung may asawa ka, dapat ang plano mo, kasama sa plan mo ang asawa mo. Hindi yung may asawa ka na, puro plano mo tungkol sa kapatid mo, tungkol sa nanay mo, tungkol sa tatay mo, paano yung asawa mo? Okay? So, yung immediate family, ipasok mo sa plano mo. Para pag uwi mo, may pamilya ka pa din. Alright? So, second F, nakasama sa decision natin, sa mga plan natin, yung future natin. So, ano yung magiging source of income mo sa future? Okay? Or ano yung magiging pera mo o lifestyle mo sa future. Kaya dapat nire-ready natin. Kaya nga, like yung sinasabi sa mga OFW, lagi ko pong iminumungkahi ang Kaiser. So, sa Kaiser kasi, ito yung nag-iipon ka sa future mo. Kaya like yung sinasabi mutual fund para sa atin. Okay? Para may pera tayo pagtanda natin. Pag-uwi mo sa Pilipinas. And ika-third na F is finances. So, dapat lagi mong iniisip yung income mo, lagi mong iniisip yung budget, lagi ka nagko-compute, meron kang isang notebook, nagmamath ka, nagmaminus, nagmultiply, nagsusulat. Lagi ganyan ginagawa mo monthly. Kahit na nasisira yung budget mo, nasira yung budget mo last month, may chance ka pa rin this month.
Okay? So, finances natin. You save, you invest for the future. Okay? Pag ginawa natin ito, nag-focus tayo sa family, immediate family, sa future, and sa finances natin, maiwasan natin mangyari ang mga masasaklap na bagay. Okay? Again, PM me sa personal level ko if you want to join our community, I'm the Rockstar. O kung gusto mong magpa one-on-one coaching para mas matulungan. Let's go, let's go. Kami po.